Ikaw ay inaresto, anong dapat ang gagawin sa'yo ng arresting officer? Dadalhin ka sa harapan ng competent judicial authority. Ibig sabihin, si Digong dapat dinala saan? Sa hukuman ng Pilipinas.
Samot-saring paglabag sa batas mismo ng ICC ang ginawa ng PNP at Marcos administration sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayon pa kay international law expert na si Sass Rogando Sasot. Dagdag pa niya, mababasura lamang ang mga kaso laban kay PRRD dahil sa una pa lamang ay mali na ang ginagawa ng arresting team at ng gobyerno ni BBM na ipinagkanulo ang dating Pangulo sa mga banyaga dahil sa kanyang paghihiganti at pansariling interes. Ayon pa kasi sa Article 59 ng ICC, pagkatapos maaresto ng isang akusado ay dapat dalhin ito agad at iharap sa competent judicial authority ng custodial state na ang ibig sabihin ay Korte ng Pilipinas. Pangalawa, ang warrant ay may bisa laban sa kanya. Pangatlo, ang proseso ng pag-aresto ay ginawa ng tama. Pang-apat, ang kanyang mga karapatan ay nirerespeto. Bukod dito, ang taong naaresto ay may karapatang humiling ng pansamantalang paglaya habang hinihintay ang desisyon kung siya ay isusuko sa ICC. Subalit, ang ginawa ng PNP sa pangunguna ni General Nicolas Torre ay dinala agad si PRRD sa Villamor Air Base at isinakay sa eroplano papunta sa Hague ng the Netherlands. Halatang minadali at hindi binigyan ng due process ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Katapusan na anya ng karera ni Torre dahil kaliwa't kanang kaso ang maaring isampa laban sa kanya at mga kasamahan nito sa PNP.
Ang procedure sa ICC, it's a criminal procedure. Okay. Tanungin nyo kahit sinong lawyer, judge, sa sasabihin ko sa inyo ito. Mag-agree sila sa akin. Sa kahit anong criminal trial, actually, pabor ito parati sa accused. Yung karapatan ng accused talaga, sinisecure talaga yan. Always remember that. Because no one can be deprived of life, liberty, and property without due process of law. And that applies in the ICC. Ang ICC, it's simple an extension of common criminal law principles sa buong mundo. Okay? So, kasama yan, yung principle na yan, na the rights of the accused will be respected at all times, all throughout the proceedings. Because